Ayos baga yan, ano, mga kaporma ba? Siyempre, ano yan eh. Kasi, ano lang tayo, siyempre, mga kagandahan ng mga ano dyan eh. Opo, ano na po? Pasensya na. Coco Mama, fresh gata. Ay, unang gata. Unang piga, gata. Ay, unang piga pa na yan, oh.
Paano masabi?
Kaya puro gata yan. May halo yan, no?
May halo na yan? Oo.
Baka may halo na para tumagal, di ba?
Yan, tatagal talaga yan pagka nagsama na eh.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Yan ang tunay na ano, na gata talaga na mapanos.
Ginagawa mo?
Ang angas mo, ah.
Ang aga-aga, baka alas 5 yung gilagid mo dyan.
Ang aga ng mga ano dyan, mga kanina. Mga fresh fresh istorya. 4P. Malalayong lugar yata yan, nanay? Malakas-lakas talaga yan. Ayos yan.
Ayos pa rin ako.
Oo. Pre, mga pare-pare natin yan eh, oh. Oo, di ba? Oo. Ayos yan, ah.
Yun nga lang. Okay, maliliit na box lang. Okay na. Pamigay sa dilata.
Pwede na!
Ayos yun eh. Mga dakulo ng mga dilata. Close na po yan, Mami. Pasensya na. Yung nasa luwas. Sorry, we're closed. Saan pa? Close yan. Close yan. Sorry, we're closed na nga eh.
Maghahapunan muna.
Maghahapunan muna kami na ya. Maghahapunan muna kami na ya. Pasensya na.
Kasi yung may nauna dyan kanina, pag pinagbigyan ko kayo, magagalit.
Isa lang.
Magagalit ko kasi yung ano, yung hindi pinagbigyan.
Pasensya na.
Magagalit sila. Pasensya na po. Sana yung ano din mali sa ito.
Oh, shit! Yan. Ay, Mami. Mami, ang dami pinamili niyo, Mami, ah. Yan. Namimili ngayon eh. Ano, si paring ano, grabe talaga, puno na naman ang pare ko. Ayan, oh, panista ko, ayan, oh. Sister yan. <laughs> Pupuno na naman ng sister yan si pare.
Nasabi ko ay pare.
Oo, ayan, oh, si pare, oh. Ayan, oh. Pupuno ng sister yan, oh. Yan, yan ang hawak niyan. Pare kong pogi. Ayan.
Sana all.
Pare si Bogart, oh.
Oh, ay, oo.
Bogart.
Siyempre, ano, pare Bogart to.
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay?
Pinupuno niya kanyang, ano, Unilever product na Surf. Ayan, oh. Pogi pati yan, pag humarap yan. Oh, sabi sa'yo, <laughs> humarap na, pogi talaga yan eh. Hindi talaga nagkakamali dyan. Pogi yan eh. <laughs> Sige. Ayan, oh. <laughs> Dami stock, oh. Dami yan. Ayan, oh. Dami namimili dyan. Ah, Kuya Joey, oh. May si Kuya Joey, oh. Ayan. Ay, si Kuya Joey, ano. Ayan. Joey yan eh.
Nice.
Kuya Joey. Ayan. Ayan eh. Ayan. Oh. Thank you, thank you. And God bless you all, guys.